Nagsimula ang episode 1 ng All of Us Are Dead ng isang gabi sa gitna ng malakas na ulan, kung saan ay binubugbog ng mga estudyanteng bully ang isang batang lalaki sa rooftop. Dahil sa sobrang nasaktan, ito ay gumanti at sumugod ngunit dagli siyang itinulak ng bully sa building, kaya't bumagsak ito mula sa rooftop at tumama sa mga signage at lubhang nasugatan. Ngunit hindi agad ito namatay kaya't naisugod pa sa ospital. Habang tinitingnan ng doktor ang record nito at sinabing kinakailangan nito ng emergency surgery ay dumating sa ospital ang ama ng nahulog na estudyante, at palihim itong dumiretso sa emergency room upang puntahan ang kanyang anak. Pagkatapos ay sinabi ng anak sa kanya na gusto ko silang patayin, nagwala ito kaya't pinigilan siya ng kanyang ama at sinabing aayusin ko ang lahat kaya tumigil ka na, ngunit sumagot ito na gusto mo bang patayin din kita, nang inag at namula ang mga mata nito at kumilos ng kakaiba at biglang kinagat nito ang kamay ng ama ngunit agad nakaiwas ito, hanggang sa lumabas ang lalaki at kinuha ang isang Bible at sinabing I'm sorry Jinsu, at doon ay pinaghahampas niya ang ulo ng kanyang anak hanggang sa mamatay ito. Ilang sandali ay ipinakitang may hila-hila ang isang maleta ang ama ni Jinsu, pamaya-maya ay bumagsak ito at lumabas ang isang kamay mula sa maletang hila nito at sinabi ang pangalang Jinsu, dagli niyang hinawakan at pinulsuhan ang kamay na iyon ngunit bigla naman siya nitong sinunggaban, at ipinakitang nagpupumilit na lumabas ang patay sa loob ng maleta. Ipinakita naman ang isang estudyanteng babae na ang pangalan ay Hyunju na pumunta sa isang laboratory at lumapit ito sa isang nakatagong hamster, tinanggal niya ang takip ng kulungan at ipinasok ang isang daliri ngunit bigla siyang kinagat ng hamster kaya't dumugo ang daliri ng batang babae. Lumabas ang teacher na si Mr. Lee at tinanong siya nito kung ano ang ginagawa niya doon, ngunit makikitang hinila siya ng teacher at isinarado ang pinto. Habang kumakain ay pinag-uusapan ng isang grupo ng mga estudyante ang tungkol sa isang kilalang genius na teacher na si Mr. Lee na tila amoy patay ito, at hindi ito pumapasok ng ilang araw sa eskwelahan pagkatapos mawala ang kanyang anak na lalaki, at nang pumasok ito sa kanilang klase ay talagang nag-amoy patay ito at naging kakaiba na din ito mula noon. Napag-usapan din nila na isang outcast ang anak nito at talagang naging biktima ng bullying. Naalala ni Onjo noong biglang lumayas ito sa klase nila habang nagtuturo tungkol sa virus at parasite, biglang bumilis ang pagsusulat nito sa blackboard at kumilos ito ng kakaiba at biglang tumakbo ito palabas, kaya't nagulat silang lahat sa kanilang klase. Kinagabihan ay ipinakita naman ang eskwelahan ng Hyosan High School habang lumalakad ang isang lalaki upang tingnan ang bawat classroom gamit ang isang flashlight. Ipinakita din doon si Hyunju na nakatali ang dalawang kamay at mayroong takip ang bibig nito. Sinabi ng ama ni Onjo na mag-uumpisa na ang exam sa susunod na linggo at huwag siyang ma-stress dahil hindi naman siya makakakuha ng mataas na marka. Sinabi ni Onjo sa kanyang ama na huwag siyang mawala ng pag-asa at kaya niyang makakuha ng mataas na grade. Sinabi ng ama na huwag niyang pilitin ang sarili dahil naniniwala ito na hindi mahalaga ang mataas na grade at ang importante ay ang maging ligtas siya at malusog.
Gusto siya ng kanyang best friend na si Chongsan ngunit ayaw nitong ipakita sa kanya at sa halip ay lagi niya lang itong inaasar upang maitago ang kanyang nararamdaman. Makikita naman nagtatakbuhan at nag-uunahan ang mga estudyante upang hindi mahuli sa kanilang klase, ngunit nahuli si Onju kaya't pinasulat ng teacher ang kanyang pangalan. At sa loob ng eskwelahan ay nakita ni Suyok na may dalawang bagong biktima na naman ang mga bully, nagalit ang mga bully dahil sila ang sinabi ng dalawa sa kanilang teacher nang mawala ang binugbog nilang si Jinsu. Pilit din nilang hinubaran ang estudyanteng babae at kinuhanan ng video, ngunit dumating si Suyok doon at sinabing tumigil na sila, sinabi ng isang bully na dati kang sumasama sa amin at huwag kang umastang parang isang banal, ngunit sinabi nito na magbago na kayo, sinubukan nitong iligtas ang dalawang biktima ngunit hindi sumama ang mga ito dahil tinakot itong isesend ang hubad niyang video sa kanyang ina. Kinabukasan ay hinanap ng kanyang teacher si Hyunju sa kanyang mga estudyante, sinabi ng isang estudyante na naglinis sila kahapon ni Hyunju sa laboratory ngunit mula noon ay hindi na niya nakita ito. Pagkatapos ng klase ay pumasok si Mr. Lee kaya't tinanong ito ng teacher kung nakita niya ang kanyang estudyanteng si Hyunju dahil nawawala ito, sinabi ni Mr. Lee na hindi niya ito nakita, may narinig silang isang ingay kaya't napalingon si Miss Park, sinabi ni Mr. Lee na isang hamster lang iyon at pagkatapos ay nagpaalam na sila sa isa't isa. Pumasok na si Mr. Lee sa supply room at makikitang nakatali sa loob ang nawawalang estudyanteng si Hyunju, habang ibina-vlog niya ito at sinabing isang estudyante ang kinagat ng isang hamster sa laboratory, pinakalma niya ito ng benzodiazepine, upang mapabagal ang impeksyon ng halos ilang oras pagkatapos ay sinabi nito sa nakataling estudyante na pakiusap wag mo akong papatayin. Kinabukasan habang nagtuturo si Mr. Lee ay binubuli ni Guinam si Yunji sa pamamagitan ng pagsusulat sa likod nito. At biglang ipinakitang nagwawala na ang nakagapos na si Hyunju, namula na ang mga mata nito at nagdurugo na din ang ilong at bibig ng batang babae. Pamaya-maya ay nakawala na ito. Habang nagtuturo si Miss Park ay dumating ang dugo ang si Hyunju pagkatapos ay bumagsak ito sa harapan ng klase at nagpuntahan silang lahat kay Hyunju, sinabi nito sa kanyang teacher na sinunggaban siya ni Mr. Lee at ikinulong at itinali siya nito. Kaya't nagulat ang lahat nang marinig nila ang sinabi ng batang babae, hindi na makatayo ito kaya't ipinasan ito ni Suyok sa kanyang likod, ngunit habang tumatakbo sila sa pasilyo ay makikitang umaakmang kakagatin na nito ang batok ng lalaki, nakarating na sila sa clinic at pagkatapos ay kinuhanan siya ng school nurse ng temperature, ngunit pilit pa ding nagwawala ito. Sinabi ng batang babae na tinurukan siya ni Mr. Lee, at sinubukan din siyang patayin ng teacher, at sinabi ni Hyunju na papatayin niya ang lahat, at nang sasaksakan siya ng pampakalma ng school nurse ay nagsimula na itong mangagat. Nang kumalma ay isinakay na ito sa isang ambulansya at sinabi ng school nurse na nashock ito ng dahil sa hypothermia kaya't binigyan niya nito ng sedative, at umalis na ang ambulansya upang dalhin ito sa ospital. Nagulat si Mr. Lee nang makita niyang wala na si Hyunju sa supply room, lumabas sila Miss Park at sinabi sa kanya na dinala si Hyunju sa ospital, akmang aalis na ito ngunit pinigilan sila ng dalawang teacher, sinabi ni Mr. Lee na hindi siya pwedeng dalhin sa ospital.
Dinala nila si Mr. Lee sa principal ngunit pilit pa ding sinasabi nito na hindi natin pwedeng dalhin si Hyunju sa ospital at kailangan itong i-quarantine, at nakakapagtakang sinabi nito na naging biktima din nito ang kanyang anak na si Jinsu. Dumating na ang mga pulis at inaresto na ang teacher dahil sa ginawang pagdukot nito kay Hyunju. Ipinakita ang school nurse na biglang sumakit ang isang kamay nito, nang tingnan niya ang kanyang bisig ay nakita niyang may kagat ito ni Hyunju, nang akmang lilinisin niya ang sugat ay biglang nang itim at nagalit ang mga ugat sa kanyang bisig, at pagtingin niya sa salamin ay nakita niyang namula na ang kanyang mga mata, kasabay noon ay dumugo na din ang ilong nito at biglang nanginig ang buong katawan ng babae. Inakala naman ng dalawang estudyanteng bully na nakainom ang school nurse kaya't kinuhanan nila ito ng video, ngunit sa pagharap nito sa kanila ay bigla silang sinugod ng school nurse at tumama ito sa pader, ilang sandali ay bumangon ulit ito at inatake at kinagat ang isang kasamang estudyanteng bully, pagkatapos ay nagtatakbo ang nurse at nanghabol ng mga estudyante, at pamaya-maya ay naging zombie na din ang kinagat nitong bully at inatake naman nito ang mga estudyante sa isang kwarto. Ipinakita naman na nasa rooftop si Yunji at binabalak nitong magpakamatay dahil sa kinuha ng video sa kanya ng mga estudyanteng bully, ngunit pinigilan siya ni Cholso at nang akmang tatalon na si Yunji ay nakita niyang nabasag ang salamin ng bintana at bumagsak ang bully na naging zombie habang kinakagat nito ang isang estudyante. Makikita naman sa school canteen na sinabi ni Onjo sa kanyang best friend na Sin Chong-san, na sinabi niya kay Suyok na gusto niya ito pero hindi niya alam kung ano ang nararamdaman nito sa kanya, kaya't nawala ng kibo ang kanyang best friend, at pamaya-maya ay nakita nilang nagkakagulo at nagtatakbuhan ang mga estudyanteng takot na takot at duguan na nag-uunahang pumasok sa school canteen upang makatakas, at nabasag ang mga salamin ng dahil sa pagtulak ng mga ito. At sa huli ay nashock si Onjo nang sugurin at itulak siya ng isang estudyanteng infected. Okay, makikitang isang solid ang pagsisimula ng episode 1 ng movie na ito, nagawa nilang ipalabas ng dahan-dahan kung paano at saan nagsimula ang virus infection at unti-unting kumalat sa buong eskwelahan. Naipakilala din nila ng mabuti ang iba't ibang mga karakter ng dire-diretso mula sa isang mag-aaral hanggang sa araw ng kanilang mga klase, gaya ng ating inaasahan sila ay mga teenager kaya't tinalakay din dito ang karaniwang mga love triangle at ang epekto ng mga pambubuli sa kapwa nila mga estudyante. Abangan mo pa ang mga nakakasabik na mangyayari at tingnan kung sino ang mga matitirang makakaligtas sa episode 2. Kita-kits ulit tayo mga lods sa susunod nating movie recap ng All of Us Are Dead.